Mabigat po kasi at maselan ang ilalapit sa atin ng ating caller. Nadiskubre niya kasing may iba't iba palang kausap na lalaki ang girlfriend niyang itago na lamang din natin sa pangalang Priscilla. Pero hindi ito basta-basta usap, mga kapatid, ha? Dahil ang 10-month-old na relationship niya, no, na nakilala niya online, ay nalaman niya na isa palang nymphomaniac o yung sex addict. Ang iba pang detalye malalaman natin mismo mula kay Benjie. Benjie, magandang tanghali sa'yo.
Hello po, magandang tanghali po.
Mhm. Ayan, kumusta ka naman ngayon, Benjie?
Mabuti naman po.
Sige, 10-month old pa lamang yung relationship ninyo nitong girlfriend mong tinago natin sa pangalang Priscilla. Tama?
Yes po, opo.
Kayo pa rin ba hanggang ngayon?
Ngayon po, opo, kami pa rin po.
Yan. Okay. Ang sabi mo rito na nadiskubre mo na may iba-iba pala siyang mga lalaking nakakausap at hindi lang basta usap, ano ba, naisasakama ba siya? Ayan, nakakasama, papaano? Kwentuhan mo naman kami.
Bale nitong mga nakaraang araw po kasi, bale hindi rin po nung mga nakaraang araw, dito lang din madalas kong nakikita na ano, maraming lalaki pong nagme-message sa kanya.
Mhm.
Ayun nga, parang inaaya siya. Tapos parang ang pinaka mahirap po kasi doon, pinaka mabigat ko na nakita is parang ino-offeran nga po siya ng pera.
Okay. So, ino-offer. Paano mo pala nababasa 'tong exchange ng messages nila?
Bale one time po kasi ano, eh, lumabas po kaming dalawa, eh. So, naiwan po yung cellphone niya. So, yun po, nagkaroon ako ng pagkakataon na makita yung mga message dun sa cellphone niya.
Hmm. Okay. Sige, Benjie, sabi mo ino-offeran siya ng iba't ibang lalaki para makipagkita sa kanya ng pera, ganyan. Pero ang gusto kong malaman, ano ang sinasagot ng girlfriend mo doon?
Well, yung huling kita ko po kasi, yun po yung nakipagkumprontahan na ako sa kanya. Hindi ko na po nakita yung sagot. Bale ang sabi ko, "Ano 'to?
Mm.
Ano 'tong mga nakita ko na 'to? Bakit hindi mo sinasabi sa akin na may ganito pala?" So, parang natameme po siya, eh. Hindi po siya nakipagsalita kaagad.
Oo. Oo, hindi. Pero kasi bago mag-offer naman ang isang lalaki, Benjie, alam mo naman kung bakit ka o-offeran. Eh ano nga rin ba yung bakit siya ino-offeran? Meron ba siya mga binebenta, mga pictures, mga videos, o ano ba, jowa niya na? Online jowa niya na ba yung mga kausap niya? Papaano?
Kumbaga po parang ano na lang po yan, parang libangan para po kumita siya ng pera. Nakikipag-sex po siya sa ibang lalaki, gano'n po.
Napatunayan mo yun?
Actually sinabi niya naman na po sa akin.
Libangan.
Yes po.
Nakikipagkita, tapos babayaran siya.
Opo, gano'n nga po.
Aha. So bago kayo nagkakilala, ganun na raw siya.
So, through online lang po kasi kami nagkakilala, so hindi ko po siya lubos na kilala. Bale may ilang bagay lang pong sinabi siya sa akin pero hindi po lahat-lahat sinabi niya yung totoo sa akin.
Mhm. Mhm. Okay. Tapos nung kinumpronta mo na siya, doon mo nalaman itong sinasabi mo sa akin ngayon. Na dati niya na raw ginagawa yan.
Opo, tama po. Opo.
Okay.
At saka ang mas
Ilang taon na ba itong si Priscilla?
ano po siya, 30 years old na po siya, eh, mas matanda po siya sa akin.
Mhm. Wala ba siyang ibang trabaho? O ginagawa niyang hanap buhay yan?
Dati po namamasukan din siya sa warehouse, pero ngayon po kasi wala siyang trabaho.
Mm. Okay. Kaya nung namamasukan siya sa warehouse, hindi niya naman ginagawa yan. So ngayon, ginagawa niya raw para kumita sa pera o para lang may libangan siya? Ano talagang dahilan niya?
Ang pagkakasabi niya po kasi sa akin minsan po kailangan niya po kasi talaga ng pera.
Okay.
Pero hindi naman po totally libangan.
Mm. Kasi kapag ka sinabi mong sex addict, may bayad, walang bayad, o nymphomania, kahit nga walang bayad, basta nangati, <laughs> eh talagang maghahanap yan ng tagakamot. Di ba? Ayan.
Opo, opo.
Ganun ba siya?
Hindi ko po kasi iniisip na gano'n siya kasi alam niyo po, mahal ko po kasi siya, eh.
Mm. Yes.
Hindi ko rin po talaga kasi lubos maisip na ayun nga po, magkakaroon ng pagkakataon na mabasa ko yung gano'n siya tapos mahuhuli ko siya at malalaman ko na yung parang kulay ng pagkatao niya, gano'n po.
Mm. Okay. So, nalaman mo na nagbebenta siya ng laman. Tama?
Yes po, gano'n nga po.
Oo, yun yun. Oo, i-simplify natin. So, kumbaga, naghahanap buhay, ginagamit niya yung katawan niya. Nalaman mo sa kalagitnaan ng relationship ninyo. Ano ngayon ang gusto mong mangyari? Ano ang gusto mong gawin ninyo ni Priscilla? Inamin niya rin naman sa'yo, di ba?
Opo, opo.
Oo. Eh, mm,
Bale, ang sa'kin lang naman po, ang gusto ko lang mangyari ngayon is, kung talagang mahal niya ako or kung talagang gusto niya maayos yung relationship namin, itigil niya na yung mga gano'ng bagay na parang yung mga bagay na hindi tama, 'wag niya nang gawin para sa ikaayos namin dalawa.
mm, yeah. Oo naman. Oo naman. Mm. Ayan, Benjie, eh, ano, natanong mo na ba siya, ano ba ang makapagpapatigil sa kanya sa ganung gawain?
Actually po pag-uusapan pa po namin 'yun, pero naniniwala po ako na kaya niya pa namang magbago.
Mm. Yes, oo.
Kasi mabuting tao naman po si Priscilla, eh.
I-encourage mo siya na magbago na kasi delikado. Oo, i-ano mo sa kanya, delikado. At ikaw ba, eh, kaya mong, <laughs> siyempre, yung iba diyan, ano, mapapatanong, bakit ipagpapatuloy mo pa, eh, maduming babae yan. Alam mo naman, may mga judgmental. Oo, eh, maghanda ka rin sa mga taong ganyan, ano. Pero ikaw ba, eh, kaya mong mahalin ng buong-buo pa rin itong si Priscilla kahit pa nga ganyan na nalaman mo sa tunay na pagkatao niya?
Opo naman po. Ako naman po, eh, kahit sinong babae naman basta tapat po sa akin, kayang-kaya ko pong mahalin ng buo.
Mm. Mm.
Kaya ko rin pong patawarin kahit anong mga masasamang bagay yung mga nagawa niya.
Okey. Oo. So, sa tingin mo napaganda pa, napaigi pa yung pagiging tapat niya sa'yo na oo, nagpapabayad ako para kumita ng pera dahil naging totoo siya sa'yo?
Para sa akin po, opo, kasi 'di ba, at least kahit papaano napatunayan ko rin sa kanya na kaya ko siyang tanggapin kahit ano pa siya.
Mm. Okey. Oo. Ayan, sige. Buti na lang ganyan yung mindset mo, Benjie, ano? Ayan, kasi kung sa iba-iba yan, baka nabugbog pa, baka nasaktan pa yung babae. Kasi may pinanggagalingan. Ito po, ano, sa mga kapatid nating mga nakikinig, maaring pwede sa iba, oo, na madali lang sabihin na huwag kang kakapit sa patalim. Pero ito ay isang paraan ng pagkapit sa patalim. Alam na delikado yan eh. Oo, yung, I mean, that's prostitution, Benjie, di ba? Alam natin yan. Oo, malinaw yan.
Opo.
Pero merong pinanggagalingan kasi. Sasabihin ng iba, maghanap ka ng matinong trabaho. Nga lang kasi yung mga trabaho rin minsan na nai-offer sa kanila, eh, naaabuso pa sila, ganyan. Ay, hindi sa gina-justify ko. It's just that medyo, let's, ano no, try to understand din o yung pagsubok din ng ibang mga tao. No, na iba talaga ang swerteng binibigay kay Pedro, iba rin ang swerteng binibigay kay Juan. O, ganoon 'yan. Oo, kaya dapat maging ano rin tayo, no, malawak ang pangunawa pagdating sa ganito mga estado sa relationship. Pero Benjie, ayan, maganda kung mababalitaan mo kami, no? Kayo ba nung nag-usap, eh, nagkaiyakan pa kayo o papaano?
Siya po talaga yung talagang umiiyak po talaga siya sa akin. Ako naman po nakikinig lang sa kanya.
Oo. Initially ba, doon sa pag-uusap ninyo, yung nag-ano na ba siya na gusto niya nang magbago? Nararamdaman mo ba na gusto rin magbago nitong si Priscilla?
Well, sabi niya po kasi sa akin na Ano, tinanong niya po kasi sa akin na at parang handa raw po ba niya akong handa ko daw po ba siyang tanggapin if ever na malaman niya yung tunay niyang pagkatao talaga.
Mm. Yes. Oo, pero sana oo, sana ang kompromisong i-ano mo sa kanya 'no, ay, handa sabi mo kasi handa kang tanggapin, eh, 'di ba?
Sabi ko naman, opo.
Kung sino siya. Pero siya rin ba ay handa niyang baguhin na yung sarili niya? O, kasi ganun yung magandang deal ninyo. Sige, tatanggapin ko ang nakaraan mo, pero dahil sa alam ko na, sana baguhin na natin yung kinabukasan mo. Tutuloy ko na mahalin ka. Sana ganun yung maayos ninyo, ano?
Opo, opo.
Oo, hindi yung, sige mahal kita kahit na ituloy mo pa rin yung ginagawa mo. Eh, alam mo naman na delikado 'yan para sa'yo at para sa kanya. Sa kalusugan, delikado 'yan. No, lalo na kapag ka, 'di ba? Sabi ko nga, lalong dumadami gumagamit, lalong dumudumi. Mm. Tama?
Opo. Opo.
O, ganoon 'yun. Kaya sige, oo, Benjie, bilib ako sa'yo dahil tanggap mo pa rin siya kahit nga hindi maganda ang nakaraan niya, pero sana, oo, yung usapan ninyo, tatanggapin mo siya kapag ka willing rin siya na baguhin at pagandahin kasama ka yung kinabukasan ninyong dalawa. Okay, Benjie?
Opo. Opo.
May mga gusto ko pa bang sabihin para kay Priscilla?
Marami pong
Baka may gusto kang sabihin. Sige, ito na ang pagkakataon mo.
Ang masasabi ko lang po, Priscilla, mahal na mahal kita. Sana kung ano man yung kinagisnan mong mali, sana baguhin mo na yan kasi para sa'yo din naman yan. Para sa ikabubuti mo at para sa ikabubuti rin ng relasyon natin. Yun lang po.
Yun. Maraming maraming salamat, Benjie. Okay, na walang bahid na judgment, ano, kundi mas pinangungunahan siya ng kanyang paniniwala na ang tao ay nagkakamali, pero kung magbabago, bakit hindi? 'Di ba? Ayan, Benjie, maraming maraming salamat sa iyo, no, sa pagtitiwala dito sa ating H2H Confession.
Opo.